At ang kagandahan pa rito, libre ang pabuild ng computer. So yun lang guys, tara, magpapabuild na ako kay Kuya. So yun guys, ito na, binuo na yung ating P C. Check mo. So bayaran na natin yung kinuha nating computer guys. Okay? So yun guys, good morning, panibagong buhay, panibagong pag-asa na naman po tayo. Ito, aga-aga akong gumising, nagpunta ako sa bangko, uutang ako syempre, di ba? Pangarap ko magkaroon ng computer shop. So ito na yung pangarap ko.
Si Papa T, oh, naka-cash out na.
So ito na, makabili na ako ng computer. Pinangarap, pangarap ko sa mini shop. Tara, let's go. So yun guys, ito na yung pangarap ko, ang makabili ng uh, computer shop. Dito natin mabibili yung pinapangarap natin computer shop. So yun na nga guys, papasok pa lang ako ng bukana ng pinto, excited na ako, ayan. Hinahanap ko na kaagad yung logo ng A G Game Shop. Tatanong po tayo, magkano computer? Mababait ang ano dyan. A G Game lang po ang pinaka pinaka best pag bumili ka ng computer shop dito sa A G Game. So ayun, sa part na to guys, parang uh, may hinahanap ako kasi na parang nawala yung pambayad ko. Ayun, andito pala yung pambayad ko. Parang nabawasan ng isang libo, dalawang libo. Dahil yan sa mga kasama ko, biglang nawala. Nawala yung anak ko, nawala rin kumpare ko si Kenneth, ayan o. Alam nyo kagandahan dito sa A G Game Shop. Ayan, pwede kayong mag GCash. Uh, pwedeng home credit, pwedeng credit card, at pwedeng uh, bank transfer. Pwede po lahat. Kasi napakamura po rito ng, ng mga pyesa ng computer. Tingnan nyo. Like nito, meron din na rin silang coins. Coins slot dito.
Kompleto talaga.
Kompleto, pati mga printer, meron sila rito. Lahat. Lahat ng hinahanap nyo sa pagbibuild ng computer at pagbubuo, nandito na po lahat. Meron din dito upuan para relax na relax ka. Tignan nyo, at may video game din dito sila. At ang kagandahan pa rito, libre ang pabuild ng computer. So yun lang guys, tara, magpapabuild na ako kay Kuya. Kuya, pabuild nga po ako ng Ryzen seven. Tara, game na raw. <laughs> So bayaran na natin yung kinuha nating computer guys. Okay? Siyempre, unang-una natin pinapasalamatan si Papa God at yung mga binibigay na blessing sa atin. Thank you po sa lahat ng mga followers natin, viewers. At maraming maraming salamat sa mga nagsumusuporta sa atin at sa mga bagong followers natin. Guys, sisimulan na i-build yung Ryzen seven natin. So, ayan na. Yun. Ayan, sinisimulan na ni Kuya.
Ito lang yan sa G.
Ayan, sa, sa A G Games lang. A G Game Shop. So, ito yung ating R O G na casing. Napakalapit niyan. Ayun guys, ito na, binuo na yung ating P C. Check mo. Ryzen seven. Yan. So hanggang dito muna yung video natin. At alam nyo kung saan to. Shop po ng A G Game Shop. So abangan nyo yung susunod na video natin. S G.